For today's video pala ay mayroon akong isi-share sa inyo kung paano natin mapadali na mapababa yung timbang natin. At ito rin ay nakakatulong para ibuboost yung immune system natin at nakakatulong din ito sa mga private part nating mga kababaihan para ito ay magiging healthy at mapapanatili nito ang bango. O, diba? May isa akong tip sa inyo. So, ngayon, kung ikaw ay baguhan dito sa ating video, paki-follow na lang ako, like and comment para sa next natin na mga videos na gagawin ay ma-update ko kayo.